Ngayong Thursday, mga kapatid, abay HealthyHuwebes po ang ating tema. At alam nyo rin po ba na kapag buwan ng Pebrero ay tinuturing po itong National Dental Month. Sabi nga rin kasi nila, a smile is the best thing that you can wear. At pag-usapan po natin itong mga pag-smile-smile na yan, no? Maganda po kung kayo po'y nakakangiti pa talaga. At syempre, mas maganda kung maayos po ang lagay ng inyong mga ngipin. Sumakit na ang lahat, wag lang ang ngipin, mga kapatid. Kasi pag sumakit ang ngipin, damay na po ang lahat ng parte ng katawan ninyo na parang sumasakit din, no? At yan, syempre maganda mabigyan tayo ng paalala kung paano ba mas makakaiwas po sa pagkasira ng ngipin at iba pang mga usaping dental, no? Ayan, dental health tayo ngayong umaga. Pag-usapan po natin yan kasama po si Dr. Joan Jordan-Carbonell, ang Chief ng Dental Section ng Manila Health Department. Welcome back, Doc. Maraming salamat po ulit sa inyong pagtanggap ng aming imbitasyon.
Good morning, Sir Mon.
Yes, good morning. Medyo nahirapan lang po tayo ngayon sa technical.
Pasensya na. Opo. <laughs>
Oo, but then again, we won't, ayaw po namin na ma-miss po ang pagkakataon na kayo po ay aming makapanayam. Kaya thank you for answering the phone call. Ma'am, diretso na tayo, no, sa mga pag-uusapan natin. Meron po bang edad yung mga dapat talagang regular nang bumibisita sa mga dentista para at least mapangalagaan po yung ngipin?
Opo. Normally po kasi maganda sana yung pagkapanganak or hanggang 6 months na bibisita na natin yung mga baby natin para natuturuan yung mga magulang kung paano maglinis ng kanilang bibig, no? Sa una, pagkapanganak, yung ginagamitan natin ng gasa, no? Nililinis natin. Pag tumubo na yung ngipin nila, merong mga toothbrush at toothpaste na espesyal na ginagamit sa mga bata. Yun yung may mga fluoride content, no? Para naman tumibay yung mga bagong tubong ngipin. Tapos meron tayong mga makabagong supplies ngayon na ginagamit natin. Yan yung fluoride varnish na kung saan para siyang cutex, no, na pinapahid sa ngipin ng mga bata. Ang purpose nito ay pinoprotektahan niya yung ngipin para hindi na masira agad, no? Aside from that, meron tayong bagong tinatawag na mga supplies na silver diamine kung tawagin namin, kung saan talagang hindi maiwasan yung mga bata talaga kumain ng matatamis at hindi agad natututbrushan ng mga magulang nila. So nagsisimulang magkaroon ng caries o ng cavity. So makakita pa lang tayo ng isang itim, so pinapahira na natin ito ng silver diamine, ina-arrest na niya na wag nang lumaki yung sira at yaan yung isang supply na bago ngayon na ginagamit natin para hindi matuloy masira yung ngipin ng bata na nagre-resort sa pagkabunot.
Yun na.
So yun po yung bagong ginagamit natin.
Yun nga eh.
Opo.
So may paraan pala 'no, para maiwasan po talaga kahit papaano yung pagkasira ng ngipin as young as they are. Dapat po, chine-check na kaagad at binabantayan na rin po ng mga dentista para yung mga kasi iniisip, Dok, ay hindi, mapapalitan pa yung ngipin na yan 'pag mga bata, eh. Kapag nabulok, kapag nasira, mapapalitan pa yan, bata pa yan, eh.
Opo, opo. Pero importante po yung mga ngipin ng bata eh. Kasi once nasira ng maaga ito at nabunot ito, yan po yung simula na nadidelay yung tubo ng permanent teeth, no? Kaya yan po yung importante na kahit batang ngipin pa lang o baby teeth na tinatawag natin, pinangangalagaan pa rin natin yan. At syempre, kapag yan nabulok, maaga pa, maraming iba't iba pang diseases na pwedeng mangyari sa bibig ng bata, no, na nagiging komplikado pa sa buong pangangatawan ng bata.
Tulad ng ano po, anong mga desisyon, Dok?
Siyempre, pag pinabayaan natin, andyan na yung namaga yung gilagid nila, napabayaan, nagkakaroon ng gingivitis. Tapos, bukod doon, pag talagang namaga na yung gilagid, nagkakaroon ng infection, yan, delikado. Siyempre, ang bibig <laughs> nasa ulo yan eh, no? Malapit yan sa utak.
Yun nga. Oh.
Oo. So, marami pong komplikasyon na mangyayari kapag pinabayaan nating mamaga yung gilagid at yung ngipin ng bata.
Huwag i-take for granted po ha, ang pag-aalaga po ng mga ngipin. Pero Doc, ano-ano po ba yung mga kadalasang problema na sa ngipin na naoobserbahan po ninyo na pwede sanang maiwasan kung sila nga po ay laging nagpapa-check or nagpapa-consult sa mga dentista?
Ayan. So, ina-advise namin sa mga magulang, no? Dapat kasi talagang sa bahay pa lang, tinuturuan na natin ng tamang pagsisipilyo. Kasi kung tayong mga magulang ang siyang nagiging pabaya, no? So, hindi natin matuturo yung tama sa mga anak natin. So, pilitin natin makapag-brush sila at least man lang twice a day. Pero syempre, advisable pagkakain, 3 times a day, nagtutoothbrush tayo. Pero at least twice a day, no? At wag na wag silang matutulog nang hindi binabrush yung ngipin ng bata. Lalo na yung mga nagdedede pa, no? Yung nagbo-bottle feeding. Kasi masyadong matamis yung gatas natin eh. Pagka hindi mo napainom ng tubig yan, no? Bago matulog, pinadede mo, tapos natulog na lang siya. Yan pong matamis na gatas ang siyang nagsisimulang magkaroon ng bottle feeding caries kung tawagan natin. At yan nagsisimula na masira yung ngipin ng bata. So importante, pagkadede ng bata, painumin ng tubig yan para mawash man lang, no, yung gatas sa bibig natin. Tapos pangalawa, Pag tumubo na yung ngipin ng bata, ibisita na natin sa dentista kasi natuturuan ng tama yung magulang, no?
Tama.
Tapos, alam mo sa Manila Health Department, talagang yung aming City Health Officer nag-supply ng fluoride varnish at saka ng silver diamine, no? Para maprotektahan yung ngipin ng mga bata sa murang edad pa lang, no? Yung mga school age namin, no, nakakatuwa na nakipag tie up kami sa DepEd, no? Lahat ng eskwelahan nilagyan namin ng silver diamine at saka ng fluoride varnish para mapangalagaan yung ngipin ng bata sa murang edad. At the age of 5 years old, yung kinder, sinisimula na namin i-treat yan.
Uy.
No? So marami kaming mga treatment na ginagawa para hindi na masira yung ngipin nila at maging sistema na ng bata yung pangangalaga, yung pagbisita sa dentista, kasi importante yun eh, yung wala silang takot na pumunta sa dentista. So, yun yun na, batang edad pa lang, imulat na natin sila na bumisita tayo sa dentista at importanteng pangalagaan ang ngipin natin. Yun po.
Sobra. Oo, sobrang importante, Doc. Sabi ko nga po kanina, sumakit na ang lahat, wag lang ang ngipin. Kasi pag ang ngipin na sumakit, dami na sakit ng ulo, init na ng ulo mo, no?
Oo. Tama.
Parang masakit na rin tiyan mo, kasi hindi ka makakain ng maayos, lahat na, no? Pero gusto ko yun, ha, yung mga binanggit niyo po kanina, mga parang makabagong preventive treatment para maiwasan ang pagkasira ng ngipin.
Opo.
Ano ulit yun, Doc? So available na yan sa Manila?
Opo, fluoride varnish and silver diamine po. At saka syempre, the usual ginagawa natin na nagpo-prophylaxis tayo, pinapastahan natin.
Fluoride varnish. Okay.
Kasi yan, restorative na yung pagpapasta eh. Nandito kami sa preventive side ngayon, no? Yung wag masira ng tuluyan yung ngipin nila.
Tama.
So, tinututukan natin yan dapat. Yung paglagay ng fluoride, paglagay ng silver diamine, makakita pa lang tayo ng isang itim, konting itim, pahira na natin, i-arrest na natin para wag lumaki. Actually, yung silver diamine, ginagamit din natin sa mga permanent na ngipin. So, makakita pa lang tayo yan, ina-arrest na natin para hindi na siya lumaki, hindi na lumalim yung sira, no?
Okay.
Na-prevent mo na, naiwasan mo nang mabungal siya. Yun yung ating aim ngayon, wag mabungal. Mm-hmm.
Tama, tama. Kasi nga mga kapatid, oo, nandun na tayo sa matanggal yung ngipin, may pustiso naman, may denture naman, pero wag natin paabuti sa ganung punto, no? As much as possible, yan din ang palagi sinasabi ng mga dentista, eh, hanggat kaya pang i-save ang mga ngipin, isi-save natin yan.
Opo.
Oo. But anyway, Doc, balita po namin, meron daw kayong mga bagong proyekto din dyan sa Manila Health Department Dental Section.
Opo.
Ano-ano po ba yan? Para lang din na, malay nyo, may mga nakikinig po ng mga taga Maynila.
Yes, ngayon po Pebrero. Yeah.
Ano ba nga asahan nila sa dental section ng Manila Health Department?
Thank you.
Opo. Ngayon po kasi Pebrero, nagsi-celebrate tayo ng Oral Health Month, no? So, marami po kaming inline projects dito sa Maynila. Katulad ng bawat distrito, meron tayong mga libreng service. Although libre naman talaga, may mga extra pa tayong services na pre-provide ngayon. Ano-ano ba ito? Nag-launch po kami ng libreng braces. Ayan. So, naglagay kami ng braces sa mga indigent high school students, no, ng Sosyal ang Manila, no?
Sosyal!
Siyempre, yan ay may basbas ng ating Mayor Honey Lacuna at ng ating City Health Officer, Dr. Arnold Pangan. So, naglagay kami ng 100 libreng braces sa mga indigent high school students natin at ilo-launch namin yan sa February 23 sa Universidad de Manila. Hindi lang yon, namili rin kami ng indigent na pasyente na nilagyan namin ng pustiso. So, hindi lang tayo naglilinis, nagpapasta at nagbubunot ng ngipin, naglagay din kaming libreng pustiso, no, sa mga indigent patients natin ng Maynila. At meron kaming mga programa tulad ng Little Mr. and Miss Healthy Smile. Meron din kaming Gay Healthy Smile para sa mga LGBT nating mga kapatid. At meron din kaming Miss Buntis Healthy Smile. So yung mga buntis namin dito sa Maynila, hindi lang yung kanilang pagbubuntis ang kanilang focus, no, pag pumupunta sila sa health center, kung hindi nakapokus din kaming alagaan ang ipin nila. So dahil dyan, nagkaroon kami ng Miss Buntis Healthy Smile ngayong Oral Health Month. Yun po.
Okey, ah. Sige po. Ma'am, maraming salamat, ha. Nakakatuwa 'no. Sana yung pag-adjust sa mga braces, eh, kasama rin sa promo or kasama rin po sa package na 'yan.
Kasama po yan sa
Pero for sure, for sure, 'di ba? Sige po.
department. Opo, opo.
Opo. Thank you very much for your time, Doc, at maraming salamat po. Magandang umaga. Sana sa uulitin po. Thank you.
Thank you, Sir Mon.
Yan po si Dr. Joan Jordan-Carbonell, ang Chief po ng Dental Section ng Manila Health Department.